Isaias. Pinili ng Diyos si Cyrus. Ika-45 Kabanata. Ito ang sinabi ng Panginoon kay Cyrus na kanyang hinirang at pinalakas ang kapangyarihan. Sakupin mo ang mga bansa at pasukuin mo ang mga hari. Buksan mo ang mga pintuan ng kanilang mga lungsod at agawin, at hindi na ito isasara. Ako ang maghahanda ng iyong dadaanan, at papatagin ko ang mga bundok. Gigibain ko ang mga pintuang tanso at ang mga tarangkahang bakal nito. Ibibigay ko sa iyo ang mga nakatagong kayamanan, para malaman mong ako ang Panginoon, ang Diyos ng Israel na tumawag sa iyo. Tinawag kita para tulungan mo ang Israel na aking lingkod at pinili. Pinarangalan kita kahit na hindi mo pa ako nakikilala. Ako ang Panginoon at wala nang iba pa. Maliban sa akin ay wala nang ibang Diyos. Palalakasin kita kahit na hindi mo pa ako nakikilala, para malaman ng lahat sa buong mundo na walang ibang Diyos maliban sa akin. Ako ang Panginoon at wala nang iba pa. Ako ang lumikha ng liwanag at ng dilim. Ako ang nagpapadala ng kabutihan at ng kapahamakan. Ako ang Panginoon na gumawa ng lahat ng ito. Magbibigay ako ng tagumpay na parang ulan. Matatanggap ito ng mga tao sa mundo at kakalat ang kaligtasan at tagumpay na parang tanim na tumutubo. Ako ang Panginoong gumawa nito. Nakakaawa ang taong nakikipagtalo sa Diyos na lumikha sa kanya. Ang katulad niya'y palayok lamang. Ang putik bang ginagawang palayok ay maaaring magsabi sa magpapalayok kung ano ang dapat niyang gawin? O makakapagreklamo ba siyang walang kakayahan ang magpapalayok? Nakakaawa ang anak na nagsasabi sa kanyang mga magulang, "Bakit ba ninyo ako ginawang ganito?" Ito pa ang sinabi ng Panginoon, ang banal na Diyos ng Israel, na lumikha sa kanya. Nagrereklamo ba kayo sa mga ginagawa ko? Inuutusan niyo ba ako sa mga dapat kong gawin? Ako ang gumawa ng mundo at ng lahat ng naninirahan dito. Ang mga kamay ko ang nagladlad ng langit, at ako ang nag-utos sa araw, buwan at mga bituin na lumabas. Ako ang tumawag kay Cyrus para isagawa ang aking layunin.
Gagawin kong tama ang lahat ng pamamaraan niya. Itatayo niyang muli ang aking lungsod, at palalayain niya ang mga mamamayan kong binihag. Gagawin niya ito, hindi dahil sa binigyan siya ng suhol o regalo. Ako ang Panginoong makapangyarihan, ang nagsasabi nito. Sinabi ng Panginoon sa Israel, masasakop mo ang mga taga-Ehipto, ang mga taga-Ethiopia, at ang mga taga-Sabea, na ang mga lalaki ay matatangkad. Paparito sila sa iyo na dala ang kanilang mga kayamanan at mga ani. Sila'y magiging mga bihag mo. Luluhod sila sa iyo at magsasabi, ang Diyos ay totoong kasama mo, at wala ng ibang Diyos. O Diyos at tagapagligtas ng Israel, hindi niyo ipinapakita ang inyong sarili. Mapapahiya ang lahat ng gumagawa ng mga rebultong Diyos-Diyosan. Pero ang Israel ay ililigtas niyo, Panginoon, at ang kaligtasan nila ay walang hanggan. Hindi na sila mapapahiya kahit kailan. Kayo, Panginoon, ang Diyos. Kayo ang lumikha ng langit at ng mundo. Hindi niyo ginawa ang mundo ng walang nabubuhay. Ginawa niyo ito para matirhan. Sinabi niyo, ako ang Panginoon at wala ng iba pa. Hindi ako nagsalita ng lihim, nang walang nakakaalam. Hindi ko sinabi sa mga lahi ni Jacob na dumulog sila sa akin, na wala naman silang matatanggap sa akin. Ako ang Panginoon, nagsasalita ako ng katotohanan. Sinasabi ko kung ano ang dapat. Sinabi pa ng Panginoon, magtipon kayong lahat at lumapit sa akin, kayong mga tumakas mula sa mga bansa. Walang alam ang mga nagdadala ng mga Diyos-Diyosan nilang kahoy. Nananalangin sila sa mga Diyos-Diyosang ito na hindi naman makapagliligtas sa kanila. Isangguni ninyo sa isa't isa at ihayag ang inyong usapin. Sino ang humula noon tungkol sa mga bagay na mangyayari? Hindi ba't ako, ang Panginoon? Wala nang ibang Diyos. Ako lang, ang Diyos na matuwid at tagapagligtas. Lumapit kayo sa akin para maligtas kayo, kayong lahat sa buong mundo, sapagkat ako ang Diyos at maliban sa akin ay wala nang iba pa. Sumumpa ako sa aking sarili, at ang mga sinabi ko'y hindi na mababago. Ang lahat ay luluhod sa akin, at sila'y mangangakong magiging tapat sa akin. Sasabihin nila, tanging sa tulong lamang ng Panginoon ang tao'y magkakaroon ng lakas at tagumpay na may katuwiran. Ang lahat ng napopoot sa Panginoon ay lalapit sa Kanya at mapapahiya. Sa tulong ng Panginoon, ang lahat ng lahi ng Israel ay makakaranas ng tagumpay na may katuwiran at magpupuri sila sa Kanya.